Maraming netizens ang nagbigay ng kanilang opinyon kaugnay sa balitang posibleng gawing pelikula ang buhay ni Angelica Yulo, ang ina ng dalawang beses na Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Ayon sa ilang mga komento, may mga nagsasabi na posibleng mailarawan bilang kontrabida ang anak ni Angelica na si Carlos, pati na rin ang kanyang girlfriend na si Chloe San Jose, sa magiging biopic tungkol sa buhay ni Angelica. Nauna nang naiulat na may isang negosyante ang nagbigay ng pondo para sa paggawa ng pelikula tungkol sa buhay ni Angelica. Bagamat marami ang natuwa at interesado sa ideya ng paggawa ng biopic, may mga ilan na nag-aalala na baka magmukhang masama o kontrabida ang karakter ni Carlos at Chloe sa pelikula, lalo na't ang kwento ay mula sa pananaw ni Angelica. May mga komento na nagsasabing malamang ay siya ang magiging bida sa pelikula dahil ito ang kanyang kwento. Ayon sa ilang mga netizens, di ko alam kung sino magiging kawawa sa kanila ng anak niya. Basta ang sure ako dahil kwento niya iyan siya ang bida, syempre siya ang aping-api. Tinutukoy nila rito ang posibleng depiction ng mga nangyari sa buhay ni Angelica, kung saan maaaring ipakita ang mga pagsubok at paghihirap na kanyang dinanas bilang isang ina. Ang iba naman ay tiyak na sa mga komento nila na si Carlos at Chloe ang magiging mga kontrabida sa pelikula. Sure na ako kung sino kontrabida sa pelikula na iyan, sabi ng isang netizen. May mga komento ring nagsasabing baka mahirapan si Angelica kung papayag siyang ipakita sa pelikula ang mga nangyaring hindi pagkakasunduan sa pagitan nila ni Carlos. Kung ako siya, di ako papayag. Delikadesa na lang kumbaga, ani ng isang commenter, na tila nagsasabing baka hindi na maganda kung isasama pa ang mga detalye ng kanilang alitan sa pelikula. Samantala, may mga pangalan naman ng mga kilalang artista na lumutang na maaaring magtanghal ng mga pangunahing karakter sa pelikula. Ayon sa ilang mga ulat, sina Ai Ai de las Alas, Sylvia Sanchez, at Cherry Pie Picache ay itinuturing na mga perpektong aktres para gampanan ang papel na Angelica. Ang tatlong aktres ay kilala sa kanilang mahusay na pagganap sa iba't ibang klase ng mga pelikula at teleserye, kaya't hindi nakapagtataka na maraming tao ang nagsasabing sila ang mga tamang tao para magbigay buhay sa karakter ni Angelica. Ang mga reaksyon mula sa mga netizens ay nagpapakita ng malalim na interes at pagnanasa na makita kung paano i-portray ang buhay ni Angelica sa pelikula. Sa kabila ng mga kontrobersya at hindi pagkakasunduan sa pamilya, marami ang umaasa na magiging isang makulay at kapana-panabik na pelikula ang lalabas, at maaaring maging daan ito para mas mapalaganap ang kwento ng isang ina na nagbigay ng lahat para sa tagumpay ng kanyang anak.
Gayunpaman, may mga nagpahayag ng kanilang pag-aalala na baka masaktan si Carlos at ang kanyang girlfriend sa magiging representasyon nila sa pelikula, lalo na kung ang kanilang relasyon sa ina ni Carlos ay magiging bahagi ng kwento. Ang mga hindi pagkakaunawaan at personal na isyu sa pagitan ng pamilya ay isang sensitibong paksa, kaya't marahil ay may ilang tao na nag-iisip na dapat ay maingat na itakda ang mga detalye ng pelikula upang hindi makasakit ng damdamin ng sinuman. Sa ngayon, patuloy na pinag-uusapan ang posibilidad ng biopic ni Angelica Yulo, at marami ang naghihintay kung ito nga ay matutuloy at kung paano ito gagawin. Ang mga reaksyon ng mga netizens ay nagsilbing indikasyon ng mataas na interes sa mga personal na buhay ng mga sikat na personalidad, at kung paano ito maaaring mailahad sa isang pelikula. Ano ang sa inyo sa balitang ito?